Ganda naman yan.
Ay!
Ano ba yan, ah?
Tangina mo naman, nanonood ka lang ay.
Wala, babae na naman, ah, babae.
Nanunulak pa.
Uy, crossover! Uy!
Grabe.
<laughs> Grabe talaga!
Grabe, ka doy!
Ikaw na nasa likod ko kanina.
Ikaw nasa likod ko.
Tinya! Akin na! Akin na nga!
Babae na ako kung saan saan.
Akin na! Ano ba kasi yan?
Uy, tangina yan.
May mga bukot doon. Sino yun? <laughs> Isa. Bert. Ginagawa ng mga yan. Ah, si Vince.
Ayun.
Saan?
Katambay.
Hoy! Di ba papakape? Kape! Tapos sinapay. Uy! Uy! Di ba tumalsik lahat ng mga nandyan? <laughs> Uy! Uy!
Wala, wala.
Sayaw! Sayaw! Oh. Uy! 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 <laughs>
Wala,
Yan na.
pinainom mo ba ng gamot yan?
Yan ang nagagawa nung pumunta sa tryout.
Nilalagnat nga.
Tryout ako ng tryout. <laughs> Hindi na ako.
Hindi naman ako nakukuha. Ako nga.
Bert, halika. Kape, gusto niyo ba kape?
Yeah!
Bumili kayo. Ah, magtitimpla.
Di na.
Oh, ayaw nyo. Ayaw nyo. Ayaw nyo gumastos. Halika rito.
Ay!
Sabihin ako sa'yo.
Itong tao na to, ako na lang lagi inuutusan. Huwag na.
Ibuka mo to, ibuka mo to.
Aba, pati pang ano na langaw eh. Wala naman langaw ngayon ah.
Ididikit mo yan dun sa may <laughs> short ni Kakin. <laughs> Sa inuupuan ni Kakin.
Bago sabi mahuli ako dun.
Hindi atin ako kasi.
Ano ba ito tanggalin?
Ayun, ayun, busy-busy. <laughs> Oh, gay.
Yeah. Anong gagawin ko dito?
Ididikit mo dun. Kasi doon mo na kaya buksan yan. Baka makita ka pa dyan, doon mo na buksan yan.
Ay, oo nga ano.
<laughs> Bilisan mo lang. <laughs> Sabi nga mo pagka-umangat. Pagka-angat yan, saka mo ilagay.
Uy, bigay ka naman, boss!
May merienda ka na naman dyan.
Uy, isaw sa akin ah.
Kahit 10 pesos lang, boss.
Buka dyan, buka lang.
Eh. <laughs> Bay, siomay sa akin yung malaki. Ay, ay, ay. <laughs> Ganadong ganado din ako sa try.
P, baka po. Ganda naman yan.
Ay.
Ano ba yan ah? Hindi na panood niya.
Tangina mo naman, nanonood ka lang ay.
Wala, babae na naman ah, babae na naman.
Nanunulak pa.
Oh, ano, kung ano-ano, bastos yung mga yan. Babae yung pinanonood.
Bastos the best.
Pakita talaga.
Nakita ka ni Vince.
Mabastos.
Nakita ka ni Vince.
The bestest, the bestest.
Nakita ka ni Vince.
Biscuit mo naman.
Ano hanap eh? Ala, ang ganda ng formation oh. Shooting guard.
Igaya.
Sa gilid, sa gilid, sa inyo.
Yung kagabi? Yung kahapon, pinakita mo doon? Uy!
Sabay takbo ng merienda.
Uy, uy, uy! Kukuha ng isaw! <laughs> Kumuha ng isaw!
Kuha ng isaw ba?
Huwag ko isaw!
Sa isaw, oh.
Ay!
Ay!
Ano ba yun? Ay! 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 Oh! Uy! Uy, crossover! Uy!
Grabe!
Grabe talaga!
Grabe, hi ka, Doy!
Oh, tayo na mo, Bert. Kumain na isa. Uy! Uy, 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 kumain na ba? Humingi lang, humingi! Ay, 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 ay!
Ako, tayo, di kaya.
Ano? Uy.
Ano ba yan, te? Nasapitan mo.
Ay, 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 dinikit pa.
Ikaw na nasa likod ko kanina.
Ikaw nasa likod ko.
Tinya! Akin na! Akin na nga! Akin na!
Saan?
Ano ba kasi?
Uy, tangina yan. Gago na, may laban to.
Mahirap laban.
Kahilig sa langaw ang po.
Pati Ah? Ha?
Kahilig sa ganito.
Gahilig sa langaw na po na.
Mukha ba ako langaw?
Pati niya. Kahirap. Oh.
Mapunit naman. Oh? Ilagay mo yan!
Upo ka daw po, ano po ka?
Oh!